Ikalabing isa ng Nobyembre, taong isang libot siyam na raan at labing walo. Nilagdaan ang isang tigil putukan upang pahintuin ang malawakang labanan sa unang digmaang pandaigdig bilang isang araw na puno ng pag-asa para sa hinaharap na nagbigay daan para sa pansamantalang kapayapaan ng mundo at ng oras para sa paghilom ng mga pinsalang naidulot nito. Naghasik ng matinding kamatayan sa bawat panig ang mga pandaigdigang kapangyarihan ng mahigit apat na taon na kumitil ng aabot sa dalawampung milyong mga sundalo at sibilyan at patuloy na nakaapekto sa kanilang tirahan at kabuhayan, dahilan upang maging isang biyaya ang tigil putukan na ito para sa kanilang sitwasyon. Mula dito, nagsimula ang mga negosasyon para sa kapayapaan habang sinisiguro ang katatagan nito at mapigilan ng anumang giyera sa hinaharap, kaya't itinatag ang League of Nations upang bantayan ang pagdisarma at pagresolba ng mga pagtatalo na hindi gumagamit ng dahas. Ngunit taliwas sa kanilang inaasahan, hindi ito ang digmaan na magwawakas sa lahat ng digmaan dahil hindi gumana ang nais gawin ng League of Nations at matapos lamang ang dalawang dekada, sisiklab muli ang isang giyera.